Ah, balikan ko lang po yung da, dun sa di umano'y uh, pulveron na video ni ah, Pangulong Marcos. Ah, sabi niyo po kanina ay ah, naimbestigahan na yan, pero biglang ini-iimbestigahan pa ng D O J at N B I. Ah, at napatunayan na po na ito ay ah, fake, fake dun po sa isinagawang ah, um, pagsusuri from yung Indian ah, com- ano ba yun, ah, company.
Hmm.
Ah, wala po bang plano ang ah, Malacanang, especially ang ah, Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng ah, ah, di umano'y ah, paggamit ng ah, ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo?
Ang tanong ng journalist, wala po bang plano ang Malacanang, especially ang Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test para matuldukan na ang isyong ito na di umano'y paggamit ng pinagbabawal na gamot? Pero ang sagot ni Attorney Claire,
Sino po ba ang humihingi?
bulag ka ba o nagbibingi-bingihan ka lang, Attorney Claire, sa demand ng mamamayan? Palagi kang nasa social media. Bakit kailangan mo pang tanungin ang journalist kung sino ang humihingi? Hindi mo ba naririnig o nagbibingi-bingihan ka lang? Ano ang purpose mo para alamin kung sino ang humihingi? Pwede mo namang sabihin nasa desisyon niya ng Pangulo. Pero ang Malacanang ay mas nakatuon sa mas mahalagang bagay. Period.
Sino po ba ang humihingi?
Marami po sa ating mga kababayan ang ah, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang nag- na-die down na po ito before dahil nga sasabi nga ng Malacanang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung ah, ginagawang ah, investigasyon mismo ng ah, Kongreso, ng Kamara. Kaya po muling lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung ah, vlogger na si Miss Pebbles Cunanan, ay si uh, Attorney Harry Roque, yung nagpakal mastermind ano po nitong video.
Hmm.
Ah, pero inamin naman ni Miss Maharlika, yung another vlogger, na parang siya yung nagbigay lang kay ah, Attorney Roque.
Hmm. Kaya ang tanong ko po, sabi niya sa social media hinihingi. Sino po in particular ang masasabi niyo sa akin na
Ang sabi ni Attorney Claire, quote and quote, sino po yung particular na makakapagsabi sa akin na humihingi ng ganitong klase ng pagtest? Ang tanong, Attorney Claire, iyan ba ay tanong ng Pangulo o tanong mo lang? At wow, demanding ka, spokes. Hindi ba responsibilidad mo na alamin ang mga nangyayari at mga ibinabato sa Pangulo para mapaghandaan mo ang mga sagot sa mga posibleng katanungan ng taong bayan at media? Binabayaran ka ng taxpayers' money. Dapat ikaw nag-i-inform at hindi ikaw ang nagtatanong. Abay, nakukuha mong maghanda ng isusuot, pero kung alamin ang mga isyu ng Pangulo, itatanong mo sa media?
Kung ganun pala, sayang ang pera ng taong bayan sa pinasasweldo kung ang media rin ang mag-feed ng information na gusto mong malaman.
Humihingi ng ganitong klaseng ah, pag-test?
Sinabi na nga ng journalist ang mamamayan, bakit ipinipilit mo pa na banggitin ang pangalan kung sino ang humihingi? Ano naman ang relevance noon at ano ang gagawin mo kung malaman mo kung sino ang humihingi? Sinabi na nga, mamamayan. Ibig sabihin, mga kababayan natin.
Ang atin pong mga kababayan na Madam Usec, pwede po sigurong, ah, ah, sige po, <laughs> para,
Sino po in particular? Na kung napanood niyo po, ikaw na po ba? Kayo po ang humihingi?
Journalist yan, Attorney Claire. Kaya siya nagtatanong para may mai-report sila. Hindi tulad mo na nagbibingi-bingihan sa mga tanong ng mamamayan. At bilang isang spokesperson, dapat pinaghandaan mo na yung mga ganyang katanungan dahil matagal na issue na yan at hindi mo na tinatanong dapat kung sino ang humihingi.
Okay.
para po masabi lang ninyo na merong humihingi. Pero marami po sa social media kung kayo ay nanu, ah, nagbabasa po sa SOCMED, ah, Madam Usec.
Hindi, hindi. So, so is,
Tama! Ang sabi niya, sa social media po kung nagbabasa kayo, malamang nabasa yan ni Attorney Claire. Kaso gusto niyang magbingi-bingihan sa demand ng mamamayan. Mukhang nahihirapan si Attorney Claire na sagutin ang tanong ng journalist. Kaya mukhang pinersonal na niya yung journalist. So ano naman ang gagawin mo sa journalist kung malaman mo na siya ay humihingi din na tulad ng ibang mamamayan?
isa ka nga sa humihingi.
Kasi po gusto niyo kung
Hindi, tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi?
The question is very specific, pero mukhang may personal kang interest sa tanong mo. And for sure, ang sagot mo ay hindi yan tanong ng presidente. Personal na yung tanong mo sa journalist. Hindi mo dapat inatake at hindi mo na dapat inalam kung isa siya sa nagtatanong. Part ng trabaho niya ang makakuha ng information mula sa itinalaga ng presidente, not the other way around. Opinion ko, nagmukha kang attack dog sa inasal at pag-atake mo sa journalist. Kaya tuloy nababansagan kang attack dog, Attorney Claire, kasi pwede mo namang sagutin yan na nasa desisyon po yan ng Pangulo. Iyon ay kung hindi mo kayang itanong yung patungkol sa hair follicle test na hinihingi ng ilang kababayan natin. O kung hindi nyo pa nadidiscuss yan sa Pangulo. At isa pa, sagutin mo na lang na. Pero as per the Malacanang, nakatuon po kami sa mas mga mahalagang bagay. <laughs> Di ba napakasimple, Attorney Claire? Hindi yung inatake mo ng inatake yung journalist.
ang mga kababayan po natin.
So, isa ka sa humihingi.
Actually, I'm a journalist. Hindi
Yes,
Sinagot na nga niya kanina, di ba? Inako na niya, tapos pinipilit mo pa rin. Journalist yan, Attorney Claire. Bakit mo pinapersonal?
Naman po ako ah, humihingi, pero parang
Nga, tanong ko nga,
Tingnan mo ang ngisi mo, Attorney Claire. Mukhang hirap na hirap ka talagang sagutin yung tanong ng journalist. Kaya ang ginawa mo, inaatake mo personal na yung journalist.
gusto ninyo na meron lang kayong uh, uh, mai opo, basihan.
mm, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya yata sa social media.
Opo, Madam
Sino
O alam mo naman pala na ang tanong niya ay galing sa tanong sa social media. Bakit mo tinatanong kung sino ang humihingi at iniipit mo pa at pinipersonal yung journalist? Ang tanong lang naman ng journalist ay may plano ba ang Pangulo o ang Malacanang sa hair follicle na demand ng mamamayan? Again, sana ang sinagot mo, nasa desisyon po yan ng Pangulo. But as per Malacanang's decision, nakatuon po tayo sa mas mahahalagang bagay para sa kapakanan ng mamamayan at ng bansa, kesa dyan sa demand ng hair follicle test ng mga kritiko ng Pangulo. At kung pagbigyan ng Pangulo ang demand ng mamamayan sa hair follicle at nakapasa siya, sa tingin niyo ba maniniwala ang mga kritiko ng Pangulo? Alam mo, Attorney Claire, yung emotion mo halatang halata dyan sa press briefing at pinersonal mo na yung journalist. Nahihirapan kang sagutin yung katanungan na napakatagal ng issue na dapat na pinaghandaan mo noon pa man.
po?
Usec, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, gusto po namin na hindi fake news.
Mm.
Yun pong aming ibabalita sa taong bayan.
Okay, so humihingi po na kaila, nagdi-demand.
Si ano po, si Attorney Vic Rodriguez, di ho ba matagal na rin naman niyang hinihiling niyang ah, hair follicle test.
Okay. Okay.
O ayan, nagbanggit na tuloy yung journalist ng pangalan. Ngayon, ano ang gagawin mo kung malaman mo kung sino ang humihingi?
Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test?
O ngayon, nagbigay siya ng particular na pangalan. Tapos ang isasagot mo, general answer din. So, ano ngayon ang relevance nung tanong mo kung sino ang humihingi? Kung ang sagot mo ay general answer din.
Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit ng illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang
Attorney Claire, again, ang tanong, may plano po ba ang Pangulo at ang Malacanang sa demand ng mamamayan? Ang layo ng sagot mo sa tanong ng journalist. Ang mga sinasabi ko rito ay opinion ko lang. At sa opinion ko, itong si Attorney Claire ay hindi nakakatulong sa gobyerno at sa Pangulo dahil nagpapalala lang siya sa frustration ng mamamayan.
sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na Magpatunay
Kung napatunayan na, eh di wala nang idedemand na hair follicle test.
kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo at walang basihan.
Iyan ay kalakaran na sa politika ang makatanggap ng mga pambabatikos at kwestiyonin ang mga nakaluklok na opisyal. At ang responsibilidad at obligasyon ng mga nakaluklok ay bigyan ng peace of mind at gawin ang nararapat na paraan at desisyon na para mapatunayan na mali ang mga bumabatikos sa gobyerno at sa Pangulo.
Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi niyo pwedeng sabihin na, ah, nag, iko, ito, gumagamit ka, patunayan mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic.
At anong logic, Attorney Claire, yung sabihin mong kung wala po kayong napatunayan, wala po kayong karapatang humingi sa Pangulo ng hair follicle test? Kung meron na pala silang napatunayan, bakit kinakailangan pa nilang humingi ng hair follicle test? Alam mo, Attorney Claire, hindi mo na dapat pinaikot-ikot yung tanong ng journalist. Pwede mo namang sabihin na nasa Pangulo ang desisyon na yan, pero ang Malacanang po ay nakatuon sa mas mahalagang bagay na kapaki-pakinabang para sa mamamayan. Period. Hindi yung ang dami mo pang paligoy-ligoy at para kang aso na inatake mo yung journalist dahil sa katanungan niya na base na rin sa katanungan at hiling ng mga kababayan natin patungkol dyan sa hair follicle test.
Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi ng, at nagdidemand sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayo napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman demand patungkol sa hair follicle test.
Paanong hindi magre-react ang marami sa kababayan natin sa ganyang klaseng sagot mo, Attorney Claire? Sabihin mo ba namang,
Kapag wala po kayo napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman demand patungkol sa hair follicle test.
Attorney Claire, kung napatunayan na, kailangan pa bang hilingin ng mamamayan ang hair follicle test? At isa pa po, may karapatan ang mamamayan na malaman at mapatunayan ng Pangulo na karapat-dapat siya sa posisyon niya at sa tiwala na binigay sa kanya ng tao. Kaya kung mayroon silang gustong alamin, pwede naman silang magsalita. Ngayon, nasa sa inyo ang desisyon kung ano ang plano ninyo at dapat ninyong gawin na para mapacify ninyo ang galit at frustration ng mamamayan. Dahil ang mamamayan ay may karapatan na malaman na ang isang pangulo ay dapat may clear mind at hindi naiimpluwensya ng ipinagbabawal na gamot sa bawat desisyon na ginagawa niya.
Okay po?
Thank you po.
Salamat. At dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, Malacanang Press Corps, at magandang umaga para sa Bagong Pilipinas.
Bago tayo magtapos, mayroon akong mga katanungan sa inyo. Satisfied ba kayo sa sagot ni Attorney Claire? At tama ba ang ginawa niya doon sa journalist na nagtanong? At nakakatulong ba si Attorney Claire sa Pangulo at sa administrasyon o nagpapalala lang siya sa sitwasyon?